Araw.
Good morning nga mga tisoy. Ah, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Update tayo dito sa bahay. Yan, at day three na tayo. Ah, patatlong araw na to tinatrabaho ng mga tropa tiga. Yan, sa bahay ni Nano at saka sa akin. At thank you, thank you dyan sa nagpagawa kay Ma'am Bless at saka kay Pare Charlie, kay Mari Rosaline. Napakabait niyo po. Yan, ah, nandiyan si Kuya Uyong oh.
Shout out sa inyo kay Dong Nano.
Yan, tsaka kay Pare Dennis. Yan, shout out.
Tayo magdadalihan na ulit.
Yan, ah, ito, at nag-ano sila, naghukay na sila ng ng layout.
Ma'am Blaze, saka kay Sir Dennis Arco, shout out kay Parang Dennis.
Yan, nagle-layout na at mamaya ito, itatayo na yung isang poste. Yan, at popormahan at baka
Tinanggal ko na yan, kinater ko.
dire-diretso na yung pagpuposte nila mamaya. Yan. At shoutout dyan sa mga O F W. At good morning sa inyo, at sa mga Kalimbang Boys. Shoutout. At uh, yan mga tisoy, at update ko na lang kayo mamaya ulit. Let's go.
Yan mga katisoy. Yan po, naghuhukay na po sila doon.
Hey, mamaya sa luksok sa luksokan din sa Mikawan.
Ito po daw ang gagawing unang poste
Sinasabi ko sa iyo.
ni paring Ronel.
Plywood, wala na lahat.
Nasaan ba?
May dumating na.
Pati yung makapal na wala.
<laughs> May, may kumuha na ng plywood. Nag-disappear na po yung plywood namin. Yan po, hinahakot po yung konti-konti muna ito. Tapos, ito na po yung itatayong poste. Yan po.
Puti!
Ayan na po itatayong poste. Ito daw po muna yung uunahan ng poste ni paring Ronel. Gagawan po daw muna ito. Tapos saka po dito.
Pati yung yellow kulay niya, nandun eh, dalang din talunin dito na araw eh.
Yan, ito na po si paring Brian.
Bumili si Jumper ko kay King ha. Limang piso isa.
Hmm, ito po yung ginagawa ni paring Brian.
Hindi natin ilalabas yan, hindi na. Titindig na natin lang yan.
Ito, ito daw ang una.
Gawin mo na, bubuhusan na natin.
Yung mga katisoy, ginawa na ni paring Brian ng, ano ba yun, Kuya Uyon? Tungtungan.
Yun eh, pinakaparilya.
Ah, pinakaparilya po nung ng poste ng bubuhusan.
Ng poste. Bubuhusan. Diyan, diyan isasakay.
Ayan po. Ayun po, ayun po yung papagsakyan nitong mahabang to. Yan, yan po. Tapos, ito naman po yung isusunod. Gagawan din po ni par paring Brian ng parilya. Yan ang sabi ni paring Ronel, ito daw una gagawan din. Tapos yun po, yung hinuhukay po ni Nano doon.
Yan, yan, yan.
Saka ni Kuya Uyong. Yan.
Dito, lalagyan din poste.
Bali, may poste po din doon. May poste po doon. Saka doon. Mm-hmm. Bali po, seven, pitong poste po daw ang ilalagay dito.
Yan po. Yung pong ano, day two, ay mamaya ko po i-upload kasi po hindi ko po masyad, hindi ko po siya na-edit ng maaga.
Nilalagay ko
Kagabi ko lang po siya inayos.
kaya no.
Kaya po mamaya ko po i-upload yung ano, yung day two.
Sikat kayo, sikat!
Yan, ito po. Yan po yung pinakabuo ng bahay namin dalawa ni Nano. Yan po. Yan, ito na po yung isa na trabahador din. Ito na po.
Magpuputol na ng bakal.
Magpuputol na po siya ng bakal.
Coco Martin yan, si, Co- si Coco Martin.
Shout out po!
Si, si Coco Martin.
Yan po, magpuputol po siya ng bakal.
Agimat. Kinuha ko pa sa pagawaan.
Doon! Mga katisoy. Maghahanap po muna ako ng sako ng semento kung tayo may mahihingan. Punta po muna ako dito sa labas. Yan po, dito po ako dumaan sa eskinita. Yan po. Shout out po, Kuya Juni. <laughs> Good morning po. Hindi po.
Dami naman nakapasok sa atin.
Pa, mga nakasako na pala. Good morning po. Yan po, maglalakad po muna ako dito. Okay naman po ng kaunti. Pabalik pa kami sa Biyernes. Dito. Yan, nanghihingi tayo dito ng kaunti lang.
Ilan po ba?
Kahit po mga sampung peraso lang.
Yaya ko yung okay.
Kanino po ba? Kay sir po. Ah, foreman. Ay, puta! <laughs> Sakit! Nauntog ako. Tang. Foreman, maka, pwede po ba makahingi kahit kaunting sako ng semento? Kung pwede po. Yan, nanghingi ako, nauntog pa ako, sakit. Di nasagot sa akin. <laughs> Sakit. Yain na po bumukol. Busy pa. Sakit.
twenty-seven pa pare.
Oy, yes.
Ito po yung tatlo. Yan mga katisoy. Ito na po yung unang, ano nga pala dito?
Poste.
Poste.
Dalawang poste yan na, yan isa.
Yan. Ito po yung unang poste mga katisoy. Yan po. Ikinabit na po ni paring Ronel. Tapos po yung, yung padalawa. Yan po. Ito po yung padalawang poste. Kinabit na rin po yan ni paring Ronel. Tapos ito po, patatlo.
Pakita mo si ano, si Pampa muna eh.
Tapos ayun po yung paapat.
Ah, si Randy po daw.
Ginagawa po ni paring Ronel pa yung paapat. Tsaka ni paring Brian. Ayun po. Yung mga katisoy. Tapos sinano po doon. Ayun na po. Mamaya ibabao na rin po yan. Pang-apat po yung poste. Yan.
Ay, yung ligari dito.
Hmm? At ni paring Brian.
Ayun pala di, ah, ah. Sabi natin, ah.
Nasaan ang mga kuya uyo? Naghahakot ng hollow block?
Ah.
Ha?
Kano ng buhangin? Papala. Kaya wala kaya aso.
Patay mo na. Malaki pa yan. Patay mo muna.
Ano po? Kubra.
Wala yan, maliit.
Ay, ohos nga.
Ahas tulog na rin.
Hee!
Ahas tulog.
Tuwa ka pa na ano pag ikaw inano niyan.
Alaga ni Tintin yan.
Lagay yun ni, ano, ni Kuya Randy.
Foreman. Foreman.
Oo. Mamaya may babatingting na sa bintana na yan.
Yun ang inabangan ko.
Yung bumatingting. Ayan po. Yan na po yung ano, yung pinaka-update po ng ating bahay. Mamaya na lang po ako mag-update mga katisoy.
Hello, Joe.
Ay, di reklamo. Mga tubig.
<laughs>
Isda, yelo, yelo. Nakalas ah.
Si para Randy lang naman nakatambig ngayon eh.
Alas na rin. Ate mo ko walang brief, hindi nagkakahalas.
Tin
Shout out sa mga simento dyan.
Tintay na nakalimot, ayaw ibalik.
<laughs>
Oy!
Nalin?
Limang dami ano. Ay.
Ni?
Kita raw may dinampot ka raw, sabi niya.
Eh, ako nasa loob. So yeah mga katisoy, ito po, maghahalo na po sila.
Ay, hindi. Hindi yan nahaluin.
Yan. Ganun, hindi na gano'n na lang po daw ilalagay, hindi na hahaluin, sabi ni paring Ronel. Ito po ang samento. Ilan na ba samento natin? fifteen pa din lang po. Nandun pa po yung fifteen peraso sa labas.
Sayang yun.
Bali po ang kulang na lang dun sa materyales ay four hundred na hollow block.
Kasi po yun ay eight hundred.
Yun din naman.
Wow, sana all.
four hundred na lang po yung i-deliver nila.
Yun din naman.
Yan, ito po.
Live ka, Tin?
Hindi.
Dapat nag-live ka.
Oh, live gising na yun. Para Charlie, alas dos na ba?
Mm.
Oh, live ka.
Ito na mga katisoy ang nagawa nila.
seven thirty.
Yan, meron na pong harang dito. Yan.
Ang laman sa four thirty.
Tapos po nabuhusan na din nila yung tatlong poste.
Ay, sinta.
Yan po, may asinta na po.
Yung sunod naman din. Alay lang pare bukas, dalawang poste para masinta na ito.
Yan, may asinta na po.
Oo.
Madami na po nagawa silang asinta.
Huwag pupunta dito ha, ba matusok ka ng kawad.
Hmm.
Bag kang pumunta dito ha!
<laughs> Anong gulat eh. Ayan. Yung iba po ay naghahakot ng hollow block.
Hangin.
Ah, buhangin po pala.
Buhangin, nagsasako.
Nagsasako sila ng buhangin.
Sako ba siya po?
Ah, mga gamit yan ha. Mamaya ano.
Ibang gamit.
Gamit.
Sino gumagamit?
Alin?
Ng kutsara.
Pwede nga rin, sabi sa Erwin, niya.
Alin, bitaw
So, yan mga katisoy. Magpapaalam na po ako. Thank you. Shoutout po kay paring Charlie Reyes, kay Maring Rosalie, kay Ma'am Bless, saka kay, kay Mar- paring Dennis Angko, saka kay Maring Ada. Thank you, thank you po.